sa pagset po sa time boss ablihan na to ni kani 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 huwag kani ah boss abli na para ko uton na nato ni sa sulod ng gisiga kaya na magset kag time ko uton lang ni mo na Imo piso 15 14 seconds click lang ni mo ni Ah, uh, Plus. So 14 seconds, sobra baso na na siya. Sobra baso. tapos kung balik nimo or pawagamian nimo yung tubig. 10 seconds, ana. Ang standard ani nga gibutang nako 12. So tama lang siya sa baso, wala siya mapuno. Mawawas kayo po. anak lang.